Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Gulay! Gulay kayo dyan! Sir, good morning!
Good morning, ate.
Meron ako mga bagong dating, sir, na gulay. Baka gusto mo, suki, kuha na.
Sariwa ba mga gulay ngayon?
Bago yan lahat, sir. Bagong dating lang kanina.
Mukhang mahal ah. Magkanong kilo ng repolyo mo?
Eh, sir, medyo nag-uulan. Mahal ngayon ang repolyo. 200, sir. Pero 190 na lang sa'yo, suki.
Grabe naman, ate. 200. 130 na lang.
Ako, suki, wala pa sa puhunan.
Nako.
Maliit lang naman sa amin dito, sir. Nakita mo naman, maganda.
Ang talong, magkanong kilo?
Ang talong, sir, bigay ko na lang sa'yo na 80.
Ate, 60 na lang. Suki mo na ako eh.
Oh, sige, sir. Buena mano na lang, sir. Kumuha ka, sir, ng marami, ha, para maaga ako makauwi.
Sige, 2 kilo tsaka 2 kilong peche. Basta sa puhunan, ha?
Sige, sir. This month, we are celebrating Consumer Welfare at nagpapasalamat po kami sa aming mga mamimili, sa ating lahat na tumutulong at tumatangkilik sa ating mga vendors o mga ngalakal. Tunay nga that as consumers, kailangan bantayan natin ang ating karapatan like right to a quality product, right to choose, right to a fair and honest transaction.
Huwag po natin kalimutan that these little vendors, lalo na po yung mga naglalako sa kalsada, yung merong mga maliliit na pwesto sa palengke, maliit lamang po ang kanilang kinikita. Meron din silang mga pangangailangan katulad natin. Meron din silang binubuhay katulad natin.
Kaya naman po, bawat sentimo, bawat piso ay mahalaga para sa kanila.
Totoo.
While it may be true na karamihan sa ating mga Pinoy talaga mahilig tumawad, humingi ng discount, humaggle, lalo po tayo mga kababaihan, tayo mga misis, meron tayong tinatawag na girl power. Yun ho bang makatawad lang, masaya na tayo. But let us also be considerate and try to be a blessing to these vendors, lalo na sa ating mga suki.
That's a very good point, Claire. Be a blessing, di ba? Let us appreciate and acknowledge their efforts. Imaginein po ninyo, gumigising po yan ng madaling araw, humahango para lamang makapagbenta sila sa atin. And tandaan po natin, it is always a partnership between us.
Totoo.
Isipin mo na lang, Claire, yung mga mamang magtataho na nagbebenta sa umaga na nagdi-deliver sa atin, masustansya ang ibinibigay nilang breakfast para sa ating mga anak.
Kalsada, araw-araw.
Huwag na po nating tawaran si Suki.
Sa halip, tayo po sana ay maging pagpapala sa kanila by becoming a witness, by leading our suki to Jesus. May kataga po tayo na buena mano. Maranasan po sana nila ang pagpapala at kabutihan ng Panginoon, God's favor and blessings through us. Yun ho bang tipo na dadagsain sila ng customers right after an encounter with us? Bakit? Because we attract divine favor. We carry God's presence.
Tama yan, Claire. Di ba sabi nga sa 2 Corinthians 9:11, He will make you rich in every way so that you can always give freely.
And alam nating lahat that it is blessed to be a giver.
Amen. Kaya para po sa ating mga mamimili, don't feel bad kung hindi tayo nakatawad ng malaki. Remember, we may not always strike the deal we want, but we are able to become a blessing to our suki and her family.
Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.